Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake Pomperada. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang mga dahilan bakit galit ang Iran sa Israel. Ngayong araw po ay binomba ng U S forces ang tatlong nuclear facilities ng ng Iran. Alam natin na kaalyado ng Israel ang ang Amerika. So ano ba ang dahilan? Ano ba ang punot dulo nito? Bakit naggalit na galit ang Iran sa Israel? Okay? So before tayo guys magsimula, magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood, pag-like, pag-comment, pag-share, no? I really appreciate your support guys. Bilang isang maliit na content creator, nagpapasalamat talaga ako ng marami sa inyo, kay Lord Jesus Christ, sa buhay na binigay nat sa, sa atin, uh, mga resources. Thank you Lord for everything. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Mga last week guys, maraming pagbobomba ng Israel at nag-retaliate po ang Iran. Nagpalipad din ng mga missile, natamaan din ang mga bahay, mga gusali doon sa Israel. Ang tanong, bakit galit na galit, no, ang is, ang Iran sa Israel? May mga dahilan po yun guys. Isa-isahin natin. Ang galit ng Iran sa Israel dahil sa pinagsamang dahilan, una guys is religion, politika, ideolohiya, at geopolitika. Okay? Kung saan sila makikita ang mga bansa. Unang dahilan, so, suportang kanluran sa Israel. Iran, lalo nang matapos ang nineteen seventy-nine Islamic Revolution ay anti-Western hakbang ang Israel ay kaalyado na ng Amerika or Estados Unidos at mga kanluraning bansa. Galit kasi ang mga Muslim sa mga Western countries, no? Dahil dito, tinitignan ng Iran ang Israel bilang puppet ng kanluran na nagpapalakas ng impluwensya sa gitnang silangan. Ito po ang isang rason kasi ayaw ng mga Muslim na maimpluwensyahan ang mga Arabic nation ng Amerika. Kasi alam nila, kapitalistang Amerika, mga United Kingdom, time will come baka masakop ang kanilang bansa, no? Number two na dahilan, pagkakakilanlan ng Israel bilang Jewish state, pagkakakilanlan, no? Ang Iran ay isang Islamic theocracy, Islamikong estado na Shiite Muslim ang dom- dominante. Ang pagkaroon ng isang Jewish state sa gitnang silangan ay taliwas sa ideolohiya ng Iran sa mga Muslim. Lalo na may mga paniniwala sila na ang buong Ummah or komunidad ng Muslim ay dapat suportaran ang Palestino at kalaban ang mga Zionist entity. Isa din yung dahilan guys, no? Kasi sa sa mga Arab nations, Israel lang yata ang Jewish. Natatandaan nyo ba ang Six-Day War? Saudi Arabia, Egypt, U A E, nagtulong-tulong sila para mapabagsik ang Israel. Pero nanalo ang Israel kasi tulong din ang Amerika at United Kingdom, mga France, Canada at, naba, at naagaw pa ang Gaza Strip na pinag-awayan nila uh, ngayon, no? Okay. Uh, <laughs> pangatlong dahilan guys, Palestinian cause. Iran ay matagal ng supporter ng mga grupong anti-Israel tulad ng Hamas, ba mga terorist po ito guys, Hezbollah sa Lebanon. Para sa Iran, ang pakikipaglaban sa Israel ay pakikipaglaban para sa karapatan ng mga Palestino na binabiolate daw ng Israel, no? Mahirap mag-comment kasi hindi din natin alam ang kabuuan dito, no? Samantala, tinitignan ng Israel ang mga grupong ito bilang terorista. Ikaapat na dahilan, geogra- uh, geo- geopolitical rivalry. Ang Israel at Iran ay magkalaban sa relihiyon ng kapali, uh, kapangyarihan. Ibig sabihin, sa kanilang region no, ng forces ay magkalaban po sila, nag-agawan sila ng pwersa. Pareho silang may ambisyon sa pag-impluwensya sa gitnang silangan or Middle East. Kasama na dito ang mga Dubai, Saudi Arabia, Oman, Bahrain, Egypt. Madalas silang Iraq, magkabanggaan sa proxy wars tulad sa Syria. Hmm, gulo din. Halimbawa, Israel ay tumatarget ng mga Iranian military installation sa Syria upang pigilan ang paglawak ng impluwensya pwersa ng Iran. Ikalimang dahilan guys, programang nuklear ng Iran. Iran ay sinus sinuspetsahan ng Israel at kanluran na gumagawa ng nuclear weapons. Israel na may sariling hindi kinukumpirma ang nuclear arsenal. Alam nyo ba na ang Israel <laughs> meron din nuclear na kagamitan pero hindi nila kinuko ano, hindi nila nire-reveal, no? Parang unfair din nga sa Israel, Iran eh, no? Ah, uh, hindi kinukumpirma ang nuclear arsenal ay takot sa posibilidad ng magkaroon ng Iran ng nuclear na sandata dahil sa direktang banta nito sa kanilang seguridad. Konklusyon natin sa ating ulat guys, ang, ang galit ng Iran sa Israel ay hindi simpleng away ng dalawang bansa. Ito ay produkto ng malalim na ideolohiya, relihiyoso at pamolitikang hidwaan. Sa paningin ng Iran, ang Israel ay simbolo ng imperialismo, tulad din ng China at saka North Korea, ayaw nila ng Amerika.
At pananakop hanggang ang paningin ng, ng Israel sa ang Iran ay isang banta sa kanilang kaligtasan. Yes. At kapayapaan sa relihiyon. So yun po guys ang mga dahilan bakit galit ang Iran sa Israel. Pakilagay lang po kung may nakalimutan po ako or may idagdag kayo, ipakilagay lang po sa comment section ng ating video. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta at paniniwala sa akin. Thank you guys. Mahal ko kayo. Don't forget to subscribe uh, sa ating channel. Kita-kita po tayo sa sunod na video. Ito naman po ang kaibigan si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. I love you all. Bye-bye.